Hello guys, ayun, medyo maraming tao ngayon. Good afternoon for today's video guys. And dito, I'm walking again guys. Ayun. I'm on this way again. So I'm walking. Ayan guys. Bawal ang tamad sa akin guys. Hindi pwede. Ayun, so kahit walang sasakyan dito guys. Or ano, tricycle. Kasi bihira lang dito meron guys. So, sa so pag-uwi na lang talaga tayo sa Sakay. <laughs> Papuntang pala ba? So, tiis-tiis talaga. Walking, guys. Walking, walking. Ayun. Ayun si Inday Joan, you guys. Ayun. As you can see, guys. Ayun. Ito yung views natin. Ayun. May mga bata din doon nakatingin sa atin. Char. <laughs> alam nila nagbibidyo-bidyo hi guys na no. yun lang guys maraming salamat so pinag enjoy ko na lang ang init guys no ayun medyo lumabas-labas na yung init yun guys ini enjoy enjoy ko na lang guys